Unang Samuel, ikasyam na kabanata. May isang lalaki nga sa Benjamin na ang pangalay Cis, na anak ni Abiel, na anak ni Seor, na anak ni Bekhora, na anak ni Afia, na anak ng isang Benjamita, na isang makapangyarihang lalaki na may tapang. At siya may isang anak na lalaki na ang pangalay Saul, isang bata at makisig. At sa mga anak ni Israel ay walang lalong makisig na lalaki kaysa kanya. Mula sa kanyang mga balikat at hanggang sa paitaas ay lalong mataas siya kaysa sino man sa bayan. At ang mga asno ni Cis na ama ni Saul ay nawala. At sinabi ni Cis kay Saul na kanyang anak, "Pagsama mo ngayon ang isa sa mga bataan at ikaw ay tumindig at hanapin mo ang mga asno." At siya nagdaan sa lupaing maburol ng Ephraim at nagdaan sa lupain ng Salisa, ngunit hindi nila nangasumpungan. Nang magkagayo nagdaan sila sa lupain ng Salim at wala roon. At sila nagdaan sa lupain ng mga Benjamita, ngunit hindi nila nangasumpungan doon. Nang sila'y dumating sa lupain ng Sup, ay sinabi ni Saul sa kanyang bataan na kasama niya, "Halina at bumalik tayo. Baka walaing bahala ng aking ama ang mga asno at ang alalahanin ay tayo." At sinabi niya sa kanya, "Narito, may isang lalaki ng Diyos sa bayang ito at siya'y isang lalaking may dangal. Lahat ng kanyang sinasabi ay tunay na nangyayari. Ngayon pumaroon tayo. Marahil ay masasaysay niya sa atin ang tungkol sa ating paglalakbay kung saan tayo paroroon." Nang magkagayo, sinabi ni Saul sa kanyang bataan, "Ngunit narito, kung tayo pumaroon, anong ating dadalhin sa lalaki? Sapagkat naubos na ang tinapay sa ating mga buslo at wala na tayong madadalang kaloob sa lalaki ng Diyos. Anong mayroon tayo?" At sumagot uli ang bataan kay Saul at nagsabi, "Narito, mayroon ako sa aking kamay na ikaapat na bahagi ng isang siklong pilak. Yan ang aking ibibigay sa lalaki ng Diyos upang saysayin sa atin ang ating paglalakbay." Nang una sa Israel, pag ang isang lalaki ay mag-uusisa sa Diyos, ay ganito ang sinasabi, "Halika at tayo pumaroon sa tagakita." Sapagkat yung ang tinatawag na propeta ngayon ay tinatawag ng una na tagakita. Nang magkagayoy, sinabi ni Saul sa kanyang bataan, "Mabuti ang sinasabi mo. Halika, tayo pumaroon."
Sa gayon ay naparoon sila sa bayang kinaroroonan ng lalaki ng Diyos. Samantalang inaahon nila ang ahunan sa bayan, ay nakasalubong sila ng mga dalagang lumalabas upang umigib ng tubig. At sinabi nila sa kanila, "Narito ba ang tagakita?" At sila'y sumagot sa kanila at nagsabi, "Siya'y nariyan, narito nasa unahan mo. Magmadali kayo ngayon sapagkat siya'y naparoon ngayon sa bayan, sapagkat ang bayan ay may hain ngayon sa mataas na dako. Pagkapasok ninyo sa bayan, ay agad masusumpungan ninyo siya, bago siya umahon sa mataas na dako upang kumain, sapagkat ang bayan ay hindi kakain hanggang sa siya'y dumating, sapagkat kanyang binabasbasan ang hain, at pagkatapos ay kumakain ng mga inianyayahan. Kaya nga umahon kayo, sapagkat sa oras na ito'y inyong masusumpungan siya." At sila'y umahon sa bayan, at pagpasok nila sa bayan, narito si Samuel ay nasasalubong nila, napapaahon sa mataas na dako. Inihayag nga ng Panginoon kay Samuel isang araw bago si Saul ay naparoon na sinasabi, "Bukas, sa ganitong oras ay susuguin ko sa iyo ang isang lalaki na mula sa lupain ng Benjamin, at upang papahiran siya ng langis upang maging pangulo ng aking bayang Israel. At kanyang ililigtas ang aking bayan sa kamay ng mga Filisteo, sapagkat aking tiningnan ang aking bayan dahil sa ang kanilang daing ay sumapit sa akin." At nang makita ni Samuel si Saul, ay sinabi ng Panginoon sa kanya, "Narito ang lalaki na aking sinalita sa iyo. Ito nga ang magkakaroon ng kapangyarihan sa aking bayan." Nang magkagayoy lumapit si Saul kay Samuel sa pintuang bayan at sinabi, "Isinasamo ko sa iyo na saysayin mo sa akin kung saan nandoon ang bahay ng tagakita." At sumagot si Samuel kay Saul at nagsabi, "Ako ang tagakita. Umahon ka magpauna sa akin sa mataas na dako, sapagkat kakain kang kasalo ko ngayon. At sa kinaumagahan ay payayaunin kita at sasaysayin ko sa iyo ang lahat ng nasa loob mo. At tungkol sa iyong mga asno na may tatlong araw nang nawawala ay huwag mong alalahanin, sapagkat nasumpungan na. At kanino ang buong pagnanasa sa Israel? Hindi ba sa iyo at sa buong sangbahayan ng iyong ama?" At si Saul ay sumagot at nagsabi, "Hindi ba ako Benjamita sa pinakamaliit na lipi ng Israel? At ang aking angkan ng pinakamababa sa mga angkan ng lipi ng Benjamin?
Bakit nga nagsasalita ka sa akin ng ganitong paraan?" At ipinagsama ni Samuel si Saul at ang kanyang bataan, at ipinasok niya sila sa kabahayan, at pinupo sila sa pinakapangulong dako sa gitna niya ang mga naanyayahan na may tatlumpung katao. At sinabi ni Samuel sa tagapagluto, "Dalhin mo rito ang bahagi na binigay ko sa iyo, na siyang aking sinabi sa iyo, ilagay mo ito sa iyo." At itinaas nga ng tagapagluto ang hita, at iyong nakapatong at inilagay sa harap ni Saul. At sinabi ni Samuel, "Narito, siya ngang itinago. Ilagay mo sa harap mo at iyong kanin, sapagkat iningatan sa takdang panahon na ukol sa iyo, sapagkat aking sinabi, aking inanyayahan ng bayan." Sa gayo'y kumain si Saul na kasalo si Samuel ng araw na iyon. At nang sila'y makalusong sa bayan mula sa mataas na dako, siya'y nakipagpulong kay Saul sa bubungan ng bahay. At sila'y bumangon umaga, at nangyari sa pagbubukang liwayway na tinawag ni Samuel si Saul sa bubungan na sinasabi, "Bangon upang mapagpaalam kita." At si Saul ay bumangon at lumabas kapwa sila, siya at si Samuel. At nang sila'y lumalabas sa hangganan ng bayan, ay sinabi ni Samuel kay Saul, "Sabihin mo sa bataang magpauna sa atin," at siya'y nagpauna. Ngunit tumigil ka sa oras na ito upang maiparinig ko sa iyo ang salita ng Diyos.